Hello po guys!
Wait lang ulit.
Magandang araw po.
Meron lang content.
So, andito na nga yung ating mga in-order. Unang hakot ngayong buwan ng Marso. So, ito nga guys ang aking diskarte dito sa aking tindahan para mabilis ko kaagad mapalago ang aking munting puhunan.
Ay, ang puti ito. Was ano ba?
So, ipapakita ko sa inyo ang aking ginagawa dito sa aking tindahan, no, para dun sa mga baguhan pa lang magsari-sari store, saka sa mga nagbabalak para magkaroon ng konting idea.
Was.
Kaya naman, panoorin nyo lang po ito hanggang dulo para malaman nyo kung ano-ano ang aking mga ginagawa at ipapakita ko sa inyo guys, kasi nga malaking tulong ito sa ating tindahan para mabilis natin maparami kagad ang ating mga paninda at mabilis kagad natin mapalago ang ating munting puhunan. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. So ito nga guys ang resibo na binayaran natin, seven thousand plus. At masaya nga tayo kasi nga marami silang papre ngayon. So ito nga guys, bukod sa papre, mayroon pa tayong ma-discount na malaki, kaya ipapakita ko din sa inyo.
So,
Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo para magkaroon kayo din ng idea para din mabilis nyo mapalago ang inyong munting puhunan.
so, ito na yung final na paninda.
So ito nga yung mga papre nila guys na nakasulat dito.
Four pieces dati two pieces pa dito kanton.
Kaya pag ganito talaga, talagang malaking tulong sa ating tindahan. Talagang nakakatuwa guys, no, pag may mga papre tayong makukuha.
Pang metro natin. So, seven pieces lang to.
So bukod nga sa wala tayong nagastos kasi hinati dito sa ating tindahan, so may natatanggap pa tayong mga papre.
Ito na.
Kaya pag ganito guys, talagang mabilis natin mapalago kagad ang ating munting puhunan pag may mga ganitong paprebies tayong matatanggap.
Ating video.
Kasi alam naman natin ngayon na talagang panay taas na lang ang mga bilihin. Kaya pag ganito na may mga papre tayong makukuha, so talagang malaking tulong dito sa ating tindahan at dagdag kita po talaga ito kasi ito ay ibibenta din natin. Ito ay papre nilagay sa atin itong dalawang plastic. O diba? Ang saya. Kaya thank you. <laughs> Kaya yan, masaya tayo dahil ayan, dagdag kita na rin dito sa ating tindahan. So ito nga guys, yung mga panindang ito, ito lagi kong ino-order kasi nga ang bilis niya maubos dito sa ating tindahan. So talagang pag konti na lang, talagang order kaagad tayo. So ito nga, nag-order nga tayo ng twenty pieces na tig one fourth na asukal. Tsaka ito, dagdag tayo ng modis, dos dis. So ito nga, ipapasilip ko lang saglit. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo dahil bukod dito ay mayroon pa akong ipapakita sa inyo na nakadiscount tayo ng malaki. So ito nga guys, yung mga dinagdag natin dito sa ating tindahan. Kung ano yung mga konti na lang, order ka agad tayo. Kung ano yung mga hinahanap sa atin ng ating mga customer, pwede rin naman natin idagdag, no, para ayan, makadagdag kita na rin sa ating tindahan. So ayan, ito nga guys yung mga dinagdag natin, clear shampoo, at dito naman ay mga powder sa ilalim.
At ito naman sa isang box, at ito di mawawala ang mga chichirya, mga iba't ibang klase kasi ito guys ay talagang mabenta, no, dito sa ating tindahan. So ayan, mga iba't ibang klaseng mga kutkutin. Ayan sa ilalim guys, ipapasilip ko lang. Tapos dito naman tayo. Saglitan lang to kasi update na rin dito sa ating Y T. So ito nga guys, nag-order din tayo ng mga kape. Kasi may order na rin ako sa Puregold. So baka nga matagalan kasi ayan, dahil nga hakot din nila. Lahat kasi ng mga kape ay naka ten percent off discount. Kaya ayan, nag-order na rin tayo kahit may pahabol tayo doon. Kasi sayang din guys pag ganun, talagang dyan kasi tayo makakabawi pag may mga pa-discount sila. So dito nga guys, sa Rebisco naman, hinatid kanina. So ayan, i-display na natin. So hinatid na rin nila ngayon guys yung ating pangalawang in-order kasi may pahabol tayo para maka-discount tayo ng malaki. Ganito kasi ang diskarte ko pag may mga pa-discount. So ayan, <laughs> order kaagad tayo kasi sayang din, ito ay mga fast moving items naman dito sa ating tindahan, talagang mabinta. So ito nga ang resibo guys, ito ay mga kape. Kaya ayan guys, lahat kasi ng mga kape naka ten percent. Kaya ayan, masaya tayo. At ito nga yung total guys, three thousand plus. So hindi nga nakasulat dito yung discount kasi matik na yon na mapunta sa P-Wallet natin. So ito nga ipapakita ko sa inyo yung mga mabintang kape dito sa ating sari-sari store. Ito nga guys yung mga mabibinta. Lahat ito ay mga kape. So ayan, tapos dito naman tayo sa box. Ito yung mga mabibintang kape guys, kaya okay lang kung mag-stock mabinta naman ito, mabilis naman maubos dito sa ating tindahan, kaya okay lang kasi nga minsan lang to na <laughs> may pa-discount sila.
So tayo.
So kaya yan, sulitin na natin. Ito nga guys yung mga in-order natin, puro mga kape. Ayan, mga Nescafe, Kopiko. Ito talaga yung mga mabinta. Nescafe stick, mabenta din to guys. Ayan. Kasi nga alam naman natin na panay taas yung mga bilihin, kaya pag ganitong mga pagkakataon may mga pa-discount. So ayan, order kaagad tayo, no? Kasi nga guys, nakaka-discount tayo ng malaki. So ayan, ganito nga ang diskarte ko para mabilis kaagad natin mapalago ang ating munting puhunan. So ayan lang guys, maraming salamat. Happy selling po!